So ito na nga mga boss ang mainit-init na balita. Dahil nga majority draw ang naging desisyon ng mga hurado dito sa laban ng Pacquiao Barrios ay bukas ang dalawang panig sa rematch mga boss. At ayon naman dito kay Sean Gibbons ay gusto nilang labanan ni Manny Pacquiao itong si Romero at saka ito si Tank Davis mga boss. Ayon ito kay uh, president ng M P Promotion na si Sean Gibbons mga boss. Pero bukas pa rin sila sa usaping rematch dito kay Mario Barrios mga boss. Matatanda ang uh, majority uh, draw ang kanilang naging laban. At sa kabilang banda mga boss, lamang na lamang si Manny Pacquiao sa hatian ng kanilang kinita dito sa laban ng Pacquiao Barrios mga boss. Na umabot ng one point one billion pesos ang kinita ni Manny Pacquiao, kasama na dyan ang pay-per-view mga boss. At Mario Barrios naman ay nine hundred seventy million pesos mga boss. Kaya patuloy nating tutukan itong pagbabalik ng ating pambansang kamao na si Idol Manny Pacquiao mga boss.